Hi guys! Welcome to another video. So, itong gabon guys ay ginamit ko rin siya sa anak ko na, na may ubo. Hindi rin kasi tumalab yung mga gamot na pinainom namin sa kanya. So, trinay ko tong gabon guys. Yan. Hinalob ko siya. Painitin mo lang siya. Tapos, kapag mainit na siya guys, yung medyo ano na siya tingnan, medyo lanta siya tingnan, pwede mo na siyang ipahid sa, sa likod ng sa likod ng anak mo na may ubo. So ginawa ko to guys para kahit konti man lang maibsan yung nararamdaman niya. Makawala man pud ni siya panuhot guys, ang gabon. Yan ra siya guys, ihalob ra nimo siya, tapos yan, ibagnos lang sa likod. Yan. Ipahid mo lang siya sa likod. Tapos pagkatapos sa likod, pwede rin sa dibdib. Para mahimbing yung tulog niya guys. Nahurot naman gud tong iyang kuan, tambal. Nya wa gihapon na ayo, sige gihapon siya ubuhon. Kada gabi eh. Yan, sa dibdib din. Pinahiran ko rin siya sa dibdib. Dahan-dahan lang guys, ang pag ano niyo guys. Kapag trinay niyo to. Then pagkatapos ko siyang pinahiran ng gabon guys, yan, minamassage ko siya guys. Mm. Hilot-hiluton pod ang likod. Haplasan, hiluton. Basta man gud ingana nga kanang dili gani maulian sa tambal, pwede ra pud mo mangitag lain pamaagi.